May six, twenty twenty-five. Color coding guidelines ng pulang natural. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, kabiliyada or gold. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, pulang sunog na mga dark legs. Pang-apat, kanawayon. Panglima, talisayin. Pang-anim, bakiki. May six, twenty twenty-five Color coding guidelines ng pulang basag na may bandila or dalasapi. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, talisayin. Pangalawa, bakiki. Pangatlo, balaw or dom. Pang-apat, alimbuyugin. Panglima, kanawayon. At ang pang-anim, kabiliyada or gold. May six, twenty twenty-five Color coding guidelines ng pulang basag ng walang bandila. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, pulang sunog ng mga dark legs. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, kanawayon. Pang-apat, kabiliyada or gold. Panglima, talisayin. Pang-anim, bakiki. Pangpito, balaw or dom. At ang pangwalo, alimbuyugin. May six, twenty twenty-five Color coding guidelines ng pulang sunog na mga white legs. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, white gold. Pangalawa, kabiliyada or gold na pula. Pangatlo, alimbuyugin. Pang-apat, abuhin. Panglima, kanawayon.
Pang-anim, pulang mayahin. Pang-pito, pulang sunog ng mga dark legs at blue legs. Pangwalo, bangkas or sinibalang. May six, twenty twenty-five, Color Coding Guidelines ng Puti, Ugis sa Bisaya. Ang maganda mong hahanapin na kulay ay ang una, pulang mayahin. Pangalawa, pulang sunog ng mga dark legs at blue legs. Pangatlo, talisayin. Pang-apat, bakiki. At ang panglima, binaba.